So ito yung iniingatan natin dyan mga ka-G M, yung kanyang uh, tire valve sensor, no? Yan, uh, kung makikita ninyo siya, buti hindi nagkaroon ng tama dahil uh, pumutok yung kanyang gulong, yan, no? Puno na siya ng ano dyan, no? Yung pinaka ano ng uh, gulong niya. Natuklap na siya. So ito yung bago natin na ipapalit. Apat. So ito mga ka-G M, magpapalit na naman tayo ng apat na gulong, no? Dito sa Chevrolet Tahoe. Yan, uh, kung makikita nyo kasi, pumutok na siya, oh. Ang size nito ay malaki, two sixty-five sixty-five R eighteen. So mabigat tong ganitong uh, klase ng gulong. Yung kanyang rim, tapos ito yung papalit natin na bago. Ito yung apat natin bago papalit. Yung gagamitin natin tire changer mga ka-G M. So dito po, uh, bali all around po tayo dito, no? Uh, lahat ay ginagawa natin. Electrical, uh, mechanical, yan, aircon. Ginagawa po natin lahat yan sa trabaho na ganito, sa pagpapalit ng gulong. So ayan po, like and share po sa ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba. Kasi ito, ang naging ano nito mga ka-G M ay uh, luma na rin yung manufacturing date niya. twenty twenty-two model na siya. Yung papalit natin ay year twenty twenty-five na siya.